Sir MJ Felipe, update sa kabuuan ng gross sa day 2 movie nila Paulo Avelino at Kimmy. Alam natin na palaging handa si Sir MJ para ipaalam ang magandang good news rito. Nadagdagan na ang 280 million na kita. Abang-abang sa mga susunod pa na update. Ibinahagi din na patuloy ang pagdumog ng mga nagmamahal sa kanila. Patuloy din ang paglalabas ng mga review. Ayon sa mga opinion nila, grabe, My Love Will Make You Disappear is exactly the kind of movie we all need right now. Sa gitna, lahat ng ingay, stress at gulo sa paligid. Ito yung pelikula na parang yakap, comforting, nakakagaan ng loob, punong-puno ng kilig, mula umpisa hanggang end credits. Hindi ako tumigil sa pagngiti. Tatawa ka, paiiyakin ka. Sa tamang paraan, hindi dahil sa sakit, kundi sa gitna o ganda ng istorya. Para kang dinala pabalik sa panahon ng unang pag-ibig sa mga simpleng sulyap, tahimik na kilig at mga damdamin na hindi mo inaasahan. Pero ramdam na ramdam mo. Ayon pa sa isang ibinahaging komento, grabe yung acting ni Kim Chiu. Sobra akong pinahanga. Agree ako sa sinabi ni Ma'am Shi Angge. No wonder kung bakit siya tinawag din na superstar. Kasi, kaya niyang gawin lahat. Sa pag-iyak, dalang-dala kami. Siyempre, Paulo Avelino din, batikan din. Na Kim Chiu, ibang klase ang ipinakita.